Hi guys! Magandang araw po sa ating lahat. Ito po ay bagong video ko. Ako po ay naghahanda ng soup dahil ang mga amo ko ay nasa bakasyon at bukas ay darating na sila. Sinabi ng amo ko na gumawa daw ako ng vegetable, chicken and vegetable soup. Dahil nga daw ay medyo inuubo-ubo sila at gusto nila ng may higop pagdating nila. Yan po ang kalat-kalat po ng aking kusina. Ako po ay naghahanda ng mga sangkap para sa aking soup. Ako lang po mag-isa dyan sa bahay dahil yung mga amo ko ay nagbakasyon po sila. Kaya ayan, ayan po yung ginawa kong base. Yan po ay uh, nagpakulo po ako ng potato at saka ay hindi po, nag blenden ko po yung potato tsaka kamatis at tsaka mais. Pagkatapos ko pong i-blend, drainin ko po sila para yung, yung sabaw lang po yung matira at saka hindi ko po ginagamit yung natitirang mais at saka yung potato. Yung sabaw lang yung kinukuha ko dun. Nagpakulo na po ako ng chicken breast. Tsaka yung sabaw doon sa pinakuluan kong chicken breast ay ilalagay ko as a base. Yan po, busy-busy po ako maghiwa ng mga sangkap para sa aking vegetable soup. Dahil wala ang mga amo ko, ako ay may time na magluto. Ayan po, busy-busy ako sa kusina. Ayan po, may bawang ako, sibuyas, tsaka yung pinakuloang chicken breast. Kunti lang naman ang kailangan kong chicken breast. Yan po ay ang mga gulay na ilalagay ko rin at hihiwa-hiwain ko sila ng maliliit. Kasi yan ang gusto ng amo ko. Yan po. Ang ka- Pasensya na po kayo at ang kalat ng aking kusina. Ayan po, nilagay ko na po yung pinaka-base, yung, yung sabaw po yun ng pinakuluan kong manok. Tsaka yung, yung greenine ko na potato at tsaka kamatis at tsaka corn. At tsaka pagkulo po, nilagay ko na yung Hiniwa-hiwa na maliit, chopped vegetable, ganyan po. Tapos isimmer ko po yan hanggang sa lumambot po yung mga gulay. Ayan po, at hinalo ko na sila, pati yung chicken breast na hinimay-himay ko ng maliliit dahil yan po ang paborito ng aking amo. Tsaka gabi na sila darating, mas maganda na maghigop-higop daw sila. Bye-bye! Thanks for watching!